Pinoy Pride abante si Isabella Joseline Butler na nakasungkit ng gintong medalya sa third Asian Youth Games. Ang ibang detalye alamin sa muling pag-abante ni Raymark Patriarca.
Patuloy na pinatitibay ng Pilipinas ang kampanya nito sa third Asian Youth Games sa Bahrain matapos masungkit ni Isabella Joseline Butler ang ikapitong gintong medalya ng bansa sa Jiu-Jitsu. Pinagharian ni Butler ang girls sixty-three kilogram division matapos talunin si Aisha Aljnabi ng United Arab Emirates sa pamamagitan ng elbow submission sa final match nitong Huwebes ng gabi. Ang panalong ito ni Butler ay lalong nagpapatatag sa Jiu-Jitsu bilang isa sa mga pinaka-promising na sports ng bansa sa mga darating na kompetisyon sa Asia at sa world stage. Samantala, tinuldukan ni Mara Alexandria Sarinas ang medal drought ng Pilipinas sa Jiu-Jitsu matapos makuha ang bronze sa girls fifty-seven kilogram category. Ginamit ni Sarinas ang armbar submission upang mapasuko si Prasita Rumakom ng Thailand sa loob lamang ng isang minuto na nagsilbing unang podium finish ng bansa sa naturang larangan sa Asian Youth Games. Sa swimming naman, nagtapos si Rihanna Coleman sa ikapitong pwesto sa girls one hundred meter breaststroke. Ang mga medalya ni na Butler at Sarinas ay nagbigay sigla sa delegasyon ng Pilipinas habang papalapit sa huling bahagi ng linggong torneo ngayong araw. Ako si Raymark Patriarca, Abante Sports, now na.